Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to. Meron tayong magandang balita. Honey, alam nyo ba, napatunayan to may tulong sa ubo, sa sipon, sa sore throat. Baka tinatry nyo na rin. At least ngayon, napag-aralan ko to. Chinek natin maigi. Okay? Marami na pag-aaral nagpapakita, scientific evidence na ang honey may tulong sa ubo. Okay? Sabi nga nila sa pag-aaral, mas kasing effective o mas effective pa sa mga ibang cough medication tulad ng dextromethorphan. Meron din mga malalaking pag-aaral, double-blind, randomized, placebo-controlled. Uh, tinry nila ito. Actually, ito sa bata eh, mga between one and five years old, nakita nila sari-saring klase ng honey may tulog, may tulong mabawasan yung pag-ubo ng bata, mas nakakatulog yung, yung bata sa gabi. Ang problem lang, bawal ito ibigay. Ang honey lang bawal sa one year old and below. Okay, sa mga sanggol. Kasi meron kasi siyang prebiotic eh, na baka hindi pa kaya ng sanggol. Pero uh, two years old pataas, pwede po, lalo na sa matatanda. Marami ring evidence, so hindi na to haka-haka, na talaga may evidence na yung honey may tulong sa ubo. Marami ng pag-aaral, tiningnan na nila. So may moderate certainty of evidence sa cough, sa colds, pampaluwag. Ngayon, para sa akin, tuturo ko mamaya kalamansi with honey. Pwede, pwede naman honey lang alone kung yun lang ang gusto nyo. Pero yung iba kasi mas masarap kung hahaluan mo na iba eh. Pwedeng honey, haluan ng apple cider vinegar. May benefits din yung apple cider vinegar. Pag walang pera, suka. Suka, pwede rin. Okay, pwede rin honey with lemon sa may pera. O pwede rin honey with ginger. Okay, papakita ko paano ang pag-inom nito. Okay, pakita po natin ha. Lagyan natin. O, iniinom ko kanina pa eh. So, medyo warm water gagamitin natin. Nilagyan ko na to ng honey kanina at kalamansi. May isang kutsarita. Ang recommended dose, dalawang kutsarita. two teaspoons, which is ten milliliters sa gabi. Okay? Pwede na po yon. Pwede isang kutsara, maliit lang naman kutsara natin. Ang isang kutsara natin, ten milliliters to fifteen milliliters. So, ganun lang karami. Sasabihin na iba, Doc, paano kung may diabetes? Eh, dalawang kutsarita lang naman. Hindi ko naman sinabi ubusin nyo lahat, di ba? Bawasan nyo lang yung rice ninyo. Kasi marami talagang benefits yung honey. Meron din siyang antioxidant. Uh, meron siyang antibacterial, antifungal properties. Nakita nila. Pwede rin siya kung nagtatae, masakit ang tiyan. Uh, medyo may panlaban din siya sa Helicobacter pylori, pang sore throat, tulad nga ng sinabi ko. At kalamansi lang ang nilalagay ko. Huwag naman sobra daming kalamansi. Pwede na yung ganito. Okay? Kasi masyado maasim, ayaw rin natin. Yung, yung iba iniinom, puro kalamansi. Huwag naman po. Okay? So, meron nabibiling honey na mura lang. Tikman natin. Sarap siya talaga eh. Pampaluwag.
Sorry ah. Nood kayo, ubos ba load? Anyway, may tulong po siya. Ngayon, ang tanong na iba, Doc, may tulong ba sa COVID? Actually, hindi siya, hindi siya talaga na mapapatay niya yung COVID, hindi po. Pero kung COVID man, trangkaso man, kung meron kayong masakit na lalamunan, may sipon, ubo, sore throat, may tulong to eh, di ba? Liquid, pampalakas ng katawan, kahit papano, mas bibilis ang paggaling pag tama ang iniinom nyo at supportive therapy. So, pwede nyo po to itry. Safe po to. God bless.